Isang makabuluhang pagkilala at pagpaparangal ang naganap sa Okada, Manila noong ikadalawamput walo ng Marso, kung saan itinanghal si Venus Emperado, nominado ng Ipatupad Party List na isa sa twenty twenty-five Netizens Choice Awards. Ang parangal ay ginawad bilang pagkilala sa kanyang dedikasyon sa pagpapabuti ng kalagayan ng mga manggagawang Pilipino sa iba't ibang industriya. Ipinihayag ni Venus Emperado ang kanyang taus-pusong pasasalamat sa parangal at nangakong ipagpapatuloy ang kanyang pagsisikap para sa ikabubuti ng mga manggagawang Pilipino.
Una sa lahat, nagpapasalamat ako sa ating Netizens Choice. Uh, nabigyan po ako ng pagkakataon ng Panginoon na makatulong sa ating kapwa. Masaya po akong ibahagi sa inyo na nakatulong po ako kahit O F W pa lang po ako. Nakapagpadala po tayo ng mga one hundred scholar to study Green City at saka Rural and Master Plan sa Singapore.
Ang seremonya ay dinaluhan ng iba't ibang personalidad tulad ni Yasmin Curtis Sordevilla, kinilala sa larangan ng pag-arte, Bernie Batin o mas kilala sa tawag na Bernicular Vlogs na kinilala naman sa larangan ng paggawa ng mga funny skits at content sa social media. Samantala, ang Netizens Choice Award ay isang parangal na ibinibigay sa mga individual, grupo o organisasyon na may natatanging kontribusyon sa lipunan, kultura, negosyo o iba pang larangan, batay sa opinyon at pagboto ng mga netizens o mga tao na aktibo sa online na komunidad. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ito si Mervin Concepcion, ang inyong citizen correspondent, S M N I, North Central Luzon.